Lakad kami uli, guys. At hanap kami ng restaurant. <coughs> Yan. May nagja-jogging kasi sobrang lamig. Ayan. Lakad kami. Ito pala yung dalawa. Kanya-kanya kami ano, partner.
<laughs> Saan tayo kakain?
Yeah. Kayo?
Saan bang maganda? McDonald's kasi doon pa. Meron pa doon?
Balot, balot, balot. Balot kayo dyan, balot, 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 boto pakwan.
So, saan tayo?
Balot, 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 boto pakwan.
Kayo nga, kayo yung ano.
Tara nga, tingnan nga natin ulit dito. Ayan o, Mongolian Grill. Tara, sa Mongol, Mongol tayo, Mongolian.
Sige.
Mani, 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 boto pakwan.
Kaya, Punta raw sila sa Mongolian.
Punta ka ng barbecue rito.
Inubo na ako sa ano, sa lamig. Ayan. Kasi lakaran to. Habang lakaran. Wala yan. Andun yun, oh, may hilaan. Ayan. Walkabout Bar and Grill. Press there. Set. Open. Ayan. Alright. Lalakad na lang daw yung McDonald's.
Yung barbecue sa ano, no?
Ayun, oh. May mga iba-ibang restaurant dito. Tapos nasa labas na sila. Dahil puno yung mga ano, mga grills o restaurant na ano. So, tapos meron silang mga painit doon sa labas. Pero ang lamig po, sobrang lamig. Ayun kamay ko, oh, nakabalot. Oh.
Ah, ayan, drive-thru. Ayan, Starbucks. Drive-thru lang.
Yeah, sobrang lamig. Yun. So, lakad, lakad. Wala nang parking area rito. Puno.
Ito pala may parking, oh.
May bayad dyan.
Oo, pero kung balikan ka Siguro dyan siguro na.
Ayan oh.
Di ba galing tayo dito kanina?
Yeah.
Dito tayo galing kanina?
Dito, oo.
Kaso walang.
Hindi, meron. Di naman tayo pumasok. Hindi tayo pumasok sa ano.
Pero okay na rin nag tayo kasi oras na hindi tayo makakauwi.
Yan.
Gagabihin na tayo talaga. Kumbaga yung light lang ang ano natin dito. Mamaya umaga maganda rin ang araw. Na. Tapos na gano'n na yung bibig ng labi mo. Mamutla na.
Lalakad po sila.
Sige lang na yun.
Nahanap nila yung ano. Nahanap nila yung McDonald's.
Hindi natin nakikita yung mga bundok pero bukas ng umaga, bundok lahat yan. Doon mo ma-appreciate yung bundok. Meron ng McDonald's, di ba?
Karamihan dito, German.
Di ba?
Ayun yung McDo oh. McDo na ba yun?
Oo, yan lang. Diyan lang. Oo, yan lang.
Ayun oh. Letter M.
Ayun, marami pang parking.
Dito may mga parking lot, parking area. Pero kailangan mong magano. Kailangan mong magbayad. Maghulog ka ng coins kung hanggang anong oras. I think mahal yan.
Giniginaw na ako ah.
Hindi, tama lang.
Yeah.
Ang mukha ko yung giniginaw.
Yung dalawa, nagpahuli sila. So,
Aha. Ikaw ata nilalamig eh. Gusto mo itong jacket mo?
alright.
Kaya lahat ng ano may ganyan. May matulog.
Ayan, naglalakad kami.
Yun ang style ng bahay.
Papunta kami McDonald's. Ayan.
Hi!
<laughs>
<laughs>
Talagang makahay siya eh. Ano eh.
Dalawang kamay talaga eh, no? Para makita ako kasi madilim.
Oo.
Hi! <laughs> 3 minutes away.
3 minutes na lang.
Ayan.
3 minutes away? Ayun yung McDonald's ata eh. Ang panghi naman dun.
Oh, meron mga Airbnb.
Asan na yung isa?
Lahat naman dyan, Airbnb naman.
Ayun. Nasa likod. Ayan.
Ito yung pagbayad ng coins.
<laughs> Okay po, mamaya uli. Yung mga kasama ko. Nag-order pa lang sila.
Ano?
Puno yung ano, basurahan. Oh my God.
Ano?
0526.
Modelo yun.
Ang bait-bait ko nga eh.
Modelo nga yun. Wala sinabi kayo doon sa mga na-experience ko.
Ngayon po, utak ng utak. Okay, harap kayo.
Dalawa muna kami.
Silent, be quiet.
Harap kayo. Dapat ginamit mo. Harap kayo.
McDonald's.
No. Pakita ko sa iyo, no, mga aking nakaraan. Okay?
Ay naku, huwag mo nang ungkatin. Baka kung saan na naman tayo mamaya makarating.
Ayan, nakaraan ko yan. Yan yung putak ng putak gabi. Yan. Oh, yan ha.
Ay, gandang
Uy, ang ganda.
Oh.
Ayan ba yung nakaraan mo?
Ba't mukha kang Koreano rito?
pagmasdan,
Nakaraan ba yan o
Nangyari.
buong
future?
Yan.
larawan,
Nakuha sa nakaraan.
Future!
Nakaraan daw, eh, sabi eh.
tumpama.
Future ata yan eh.
<laughs>
Nakuha ka sa isang tingin.
Oh, nakita mo si Baby Hama. Oh, yan. <laughs> Baby Hama.
Kahit nasan pa man,
Video mo na naman, tapos post mo na naman sa
Naka-live yan.
Patay.
ito'y piling ko.
YouTube.
Oh, may alien.
<laughs>
May alien. Patay.
Alam na this. <laughs>
Para akong nakanganga doon.
Alam na this.
Eh, bulgar na daw, sabi niya.
Sino?
Kaya nga, ba't mo pa inatago?
Sabi niya kagabi.
Oh, kita mo yung ex ko.
Oo.
Ayan, oh, ex ko yan. Oh.
Vulgar na this.
Oh.
Maganda pa rin ako.
Oh, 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 si Hazel. Oh, patay.
Oh, si Hazel nga.
Ah, yan. Yung, ano niya yan.
First love ko yan.
First love niya yan.
Oh.
Taga saan?
First love, first love, never
Tarlac.
Sa kapitbahay nila.
die.
Inano mo kasi kapitbahay.
Kumapit.
Baka pag umuwi siya ng Pilipinas, magselos ka niyan. Kasi may kapitbahay ka pala dun.
Eh, wala akong pakialam. Bahala siya.
Nag-uusap pa yan sila. Pero friends na lang.
Bahala.
Hindi lang siya nakasakay ng eroplano, naiwan eh.
Timbangin niya kung sino ang the best.
Eh, umiwan, siya ang nakasakay ng unang aeroplano.
Select the best.
Parang nakaranas ng the best tol ah.
Sabi, sabi eh.
Parang nakaranas ka ng the best ah.
Sabi,
Oo, timbangin daw kung sino yung the best.
O, di ba?
Wag po. Wag.
Sa ngayon ng panahon.
Di ngayon ang panahon.
Oh, see? Yan ganda, see? Nawala yung alak sa ano mo, di wala kang balak. O, di bumaba, eh, hindi ka
Timbangin daw yung the best.
Ikaw nga dyan yung
na nagsalita. O, di, kailangan mo lang ng pahinga.
Nasa ano po kami, nasa McDonald's.
At kailangan kong pahinga. O, yan, o. O, eh, kita mo yung ex ko.
Oh my God.
O, yung ex ko yan, o. O.
Ayun no. <laughs> Ayun no.
O, ilang
<laughs>
si Puti.
gusto mong ex?
Eh, oh.
Sino pa? Baka
Oh, ayan pa, oh. Ayan, nanay na Kimberly yan, oh.
Lagyan natin ng ano.
Yung sa atin, cheeseburger meal lang yung
Puro ex yan. Oh, oh. Oh.
parang po.
Dragonfly.
kuha na kayo ng drinks.
Root beer.
Oh.
Sabi ko, coffee ako eh.
Oh, ito rin yung ex ko, ayan, oh.
Coffee.
Oh, kita mo yung ex ko. Ayan, oh.
Sino yan, artist?
Ex ko nga yan, mga ex ko yan, ayan, oh.
Ang dami.
Oo.
Okay.
Mga ex ko yan. Oh, ayan, oh. Oh.
Kalukuyan.
Ayan, mga ex ko yan. Oh.
Mas sinabi, tinatanong kita kanina.
Ito ba meron?
Okay lang yan.
Ecstasy. Ito yung anak na Raymond, yan.
Okay, mga Lods, hanggang doon na lamang po ang ating na sa McDonald's, ano po. At maraming maraming po salamat sa pagtangkilik sa ating po mga video. Huwag po sana kayo magsasawa sa panonood. Okay po, at sana po kayong lahat ay nasa mabuting kalagayan. Shoutout din po sa lahat. At maraming maraming pong salamat sa inyo pong laging pagtangkilik sa aking po mga video. Okay po, at mabuhay po kayong lahat yan sa atin. Thank you for watching po.